Dito nga sa Sampaloc, Manila, eh pinuntahan namin ang JinJee Korean Cafe. Yung mga pagkain kasi nila dito eh sariling timpla o recipe na hindi nyo matitikman sa ibang kainan. At yung mga beans na gamit nila sa coffee eh sila mismo ang nagtanim.
Ito yung katas ng kape.
Ayun o, katas ng kape.
Pag yung beans nyo fresh, may katas ng kape. Ang tawag dyan, krema.
Krema. Talagang quality yan, sir, no?
Opo.
Totoong prutas din pala ang gamit nila sa iba pa nilang drinks. Hindi artificial powder, purong natural. Tulad ng signature mango nila at avocado sin cream na talagang malalasahan mo yung mga prutas. Iba't ibang klase ng mga drinks ang matitikman nyo dito. Ito ang kanilang menu sa kanilang mga drinks. At kung sa pagkain naman, eh hindi rin sila magpapahuli. Talagang quality ang matitikman nyo dito. Isa nga sa talagang nagustuhan ko eh yung kanilang bestseller na pork liempo. one hundred eighty pesos, ganitong pagkain na ang matitikman nyo. Sa liempo pa lang nila, eh siguradong busog ka na sa laki. Hindi lang sa serving to panalo dahil sa lasa neto eh hindi rin talaga magpapatalo. Na maikukumpara na natin sa mga mamahaling restaurant ang lasa neto. Meron din silang beef tapa, one hundred seventy pesos. At kung mahilig naman kayo sa mga Korean flavor, meron silang Korean chicken with rice. Tulad ng Yangnyeom wings, butter maple glazed wings, O G fried chicken leg quarter at chicken chops. Sa Korean rice meal naman nila eh meron silang beef bulgogi. At kung mahilig ka sa pasta, pesto pasta with Hungarian sausage na sila mismo ang gumawa ng pesto sauce from real basil leaves. Ito nga pala ang menu para sa mga pagkain. At kung mahilig ka naman sa egg drop sandwich, eh meron din sila niyan. Tulad ng ham and cheese, spam and cheese, at Hungarian sausage. Panalo rin to guys, ang daming palaman. Ito nga pala ang presyo at menu sa kanilang egg drop sandwich. Muntikan pa natin makalimutan itong kanilang overload nachos. At meron din sila ditong nagtitrending na Korean coin cake. Sa dami ng pagpipilian ng mga pagkain at drinks dito na quality at panalo sa serving, eh hindi na ako magtataka kung bakit marami silang customer. Maganda rin yung ambience na perfect pang picture-picture kasama ang kaibigan, pamilya o jowa. Meron din silang second floor na naka-aircon na rin. Pet friendly rin pala sila, kaya talagang kinakainan ng madaming tao. Kaya kung gusto mo to puntahan, eh located lang sila sa twenty fifty-nine Laon-Laan Street, Sampaloc, Manila. O kaya i-search nyo na lang sila sa Google Map para madali nyo lang silang mapupuntahan. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ang kanilang Facebook page. Kaya tara, kain na tayo. Bali, open nga pala sila ng Monday to Thursday ng twelve noon hanggang ten thirty p m At kapag Friday to Sunday naman is open sila ng eleven thirty a m hanggang twelve midnight. Bali, ang una ko nga pala titikman dito guys, yung kanilang bestseller na liempo silog.
Uy.
one hundred eighty pesos, may ganito kalakalaking liempo tapos ang haba pa. Diba?
Sheesh.
Mas malaki ba sa mukha ko?
Mas malaki sa mukha mo, idol.
Aray ko. Ngayon, titikman na natin to man. Ayun o.
Tikman mo yan, idol.
Tol, bestseller to kasi nakita ko sa mga ibang customer dito eh.
Oh.
Kadalasan ito yung ino-order nila. Talagang legit na ganito kalaki yung liempo nila, hindi lang pang vlogger, pang sports pa.
Uy.
Ay, pang, pang masa pa.
Pang sports pa, idol.
Yan, titikman na natin man. Hmm.
Mm. Lambot ng laman. Malasa yung pagka-breeding niya, yung breeding niya dito. Oh. At saka, sariling recipe daw ng owner, hindi alam ng mga nagluluto kasi pinapadala na lang daw sa kitchen yung mga ano, mga harina ingredients. Kung magagawa na.
Mismo.
Mm. Sarap. Mm. Mm. The best. Sarap. May kasama pang suka yan, oh. Yan, oh.
Ito ang chismis.
Mm. Kaya kayo guys, pag pumunta kayo dito, try nyo itong kanilang liempo silog. Mm. Mm. Panalo. Sa Korean chicken rice nga pala nila guys, ang in-order ko yung kanilang spicy flavor na Yangnyeom chicken, one hundred eighty pesos. Mm. Medyo crispy pa yung balat ha. Tapos sa spicy naman, para sa akin katamtaman lang yung pag-spicy niya. Ma? Pero kung hindi ko kumakain ng maanghang, baka maanghang na sa ito.
Uy.
Mm. Ang ganda ka guys, tinan nyo. Yung chicken nila, laki oh. Diba? Tapos may kimchi pa. Mm. Mm. Guys, sa rice bowls naman nila, ito nga pala yung kanilang best seller, one hundred ninety pesos, beef bulgogi.
Uy.
Mm. Okay man. Malasahan mo yung mga veggies na nilagay eh. Ano?
Mismo.
Malasahan mo. Sarap na ito, tol. Mm. Mm. The best in the West.
Uy.
Isa sa nagpapasarap dito guys yung sarsa eh, no? Nasa ilalim eh.
Isarsa siya, no?
Mm. Mm. At kung mahilig ka naman sa pasta, meron sila ditong pesto pasta with Hungarian sausage. one hundred, ay one hundred, two hundred twenty pesos.
Uy.
Bali guys, sila nga pala gumagawa ng pesto sauce from real basil leaves. Diba? Kaya talagang quality matitikman mo dito. Yan, tikman na natin. Talagang hindi tinipid, diba? Halata naman, oh.
Uy.
Mm. Para saan mo tsaka guys, maamoy mo yun, oh. Basil. Hungarian sausage. Mm. Meron din pala sila ditong nachos guys na hindi tinipid sa mga recados.
Iyan, oh.
Ayun, oh.
Overload nachos.
Guys, nag-order din pala ako ng kanilang uh, egg drop sandwich. Bali, ito nga pala yung isa sa bestseller nila doon, yung Hungarian sausage. one hundred thirty-five pesos. Ayun, tinan mo naman yung ano, oh. Nakapalaman. Overload ng palaman man.
Laki, eh, no?
Hindi tinipid sa palaman.
Mismo.
Tikman na natin.
Ma.
Mm, ito yung Hungarian, oh.
Galing pang ibang bansa to man, you know. Einspanner from Via Austria.
Austria.
Yan. Diba kung wala kang budget pang ibang bansa, dito ka na lang. <laughs> Parating ka na pang ibang bansa ang coffee.
Mismo.
Mm. Lasang-lasa yung coffee man, yung coffee bean. Sweet foam sa ibabaw, ayan.
Kung
Bali guys, sixteen ounce na siya, one hundred fifty pesos. Ita, isa to sa bestseller nila. May two shots na to ng espresso.
Uy.
Nag-order din pala ako sa kanila ng latte series. Bali ito nga pala yung kanilang Belgian Choco Biscoff, one hundred fifty pesos, twenty ounce. Bali wala siyang kape.
Uy.
Ayan. Mm. Mm. Malalasa mo yung chocolate ha. Tapos may Biscoff pa. Medyo nababad lang siya guys kasi kumain tayo eh.
Mismo.
Diba? Mm. ten pesos. Ayan. Bali guys, ito nga pala yung coin cheese. Ayun o.
Oh. Uy.
Bali one hundred pesos guys. Coin cheese, mozzarella cheese. Ayan.
Ayan oh. Uy.
So, hello everyone! We are here at JinJee Korean Cafe. So, dito po we are very proud of our coffee beans. So, we have different kinds of beans po. Pero what we are really proud of is our Mount Apo kasi kami po talaga yung nagtatanim po nun. And all of our beans po, kami po yung nag-roast mismo. So, if you want to taste the coffee around the world po, kami lang po sa Sampaloc ang nag-o-offer ng different kinds of beans. We have single origin, we have Brazil, Cerrado, Ethiopia, Sidamo, Vietnam, Lamdong, and yung Colombia, Supremo, Guatemala, Mount Apo, Sagada, and Bukidnon. So we hope to see you here po and you should try our coffee.